So magandang araw po muli sa inyo lahat mga ka-Johnny. Ito po ang inyong lingkod ka-Johnny ng jhonny THOR TV at ito ang Johnny Depp, usapang utang, usapang OLA. So sa mga newbies po, paki-like na po, subscribe na rin po, like, share, hit na yung notification bell para updated po kayo sa mga videos na ginagawa natin. At marami pong salamat sa mga legit at loyal subscribers ko po na patuloy sa pagtangkilik at pagsuporta dito sa aking channel. So pag-usapan natin ito, nakita kong post na ito sa isang OLA Victims Group. <laughs> Tawang-tawa ako rito mga ka-Johnny ito. Kasi meron daw pala 10 utos sa pangungutang o sa katulad natin na nangungutang ayon dito sa OLA agent nito. Ayon dito sa post, galing daw ito sa UPeso agent. Alam niyo yung UPeso, no? Ito yung nakakatawa rito. Yung UPeso, may order yan, may cease and desist order yan na permanente sa SEC, no? Ngayon, ito pa, isa pa, nakakatawa ron. May nakasampang kaso dyan. Last year pa yon. Eh, hindi ko na alam kung anong naging update doon sa kaso nakasampa sa kanila. Tapos, hanggang ngayon ay nanghaharas pa rin sila at nagpapautang ng mga patuloy pa sa pagpapautang kahit na may kaso sila at may mga order na ng SEC sa kanila. Di ba? Ganun kakulit ito. Napakakulit talaga nitong si UPeso. So, yun. Simulan natin, no? Yung 10 utos sa pangungutang at ang akin namang version na 10 utos para sa mga OLA agent. Okay, so, simulan natin, pakita ko sa inyo. 10 utos sa pangungutang. Medyo gigilid lang konti yan para makita nyo yan. Number 1, magbayad sa takdang oras. Yes, tama naman. May point naman siya. Magbayad sa takdang oras. Pero mayroon din akong utos para sa mga OLA agent. Kapag nagbayad ba sa takdang oras, dapat kapag nagbayad sa takdang oras, huwag na kayo makulit, huwag na kayo nang haharas. At kung nakapagbayad naman na sa takdang oras, eh, huwag niyo nang huwag niyo nang kontakin pa siguro, di ba? Maliban na lamang kung talagang hindi nagbayad sa tamang oras, sa takdang oras, yung due date na tinatawag. Kayo mga OLA agent, kapag nagbabayad din naman sa takdang oras, patuloy pa rin kayo sa panghaharas, patuloy pa rin naman kayo sa panggigipit, at patuloy nyo pa rin naman binabaon sa utang kahit na nagbayad na sa takdang oras. Hindi ba yun ang modus nyo? Number 2, huwag hintayin na singilin pa. Okay, sige, tama naman. Huwag nang hintayin na singilin pa. May point pa rin naman siya. Pero ito yung point ko. Paano kung nagbabayad ng maaga? Di ba? Meron kasing tao na mas gusto nagbabayad ng maaga at meron mga borrower na nagbayad na ng maaga bukod sa takdang due date niya, di ba? Meron nga dyan na advance fee kung magbayad, pagkatapos magugulat ka na lang, meron pa rin mga babayarang interest at penalties. Oh, ngayon sisingilin nyo pa rin. Napakasinungaling nyo talaga, no? Kung makapagsalita, akala mo napaka-anghel. May mga <laughs> demonyo naman yung mga yan, no? Number 3, Bayaran ng buo ang inutang. Oh yes! Katulad ko, example ko, nagbayad ako ng buo at higit pa. Pero bakit nangungulit pa? <laughs> Di ba? Di ba? Paano yung mga ganyan na ano, no? Katulad niyan, paano naman yung mga katulad ng mga biktima na wala namang utang? Ano yung babayaran namin doon? Nasaan yung babayaran namin doon? Dahil wala nga ako na ipapakita mga statement of account sa mga tunay na mga tamang interes at tubo na mga pinaupautang ninyo sa amin. O, di ba? Sino kaya talaga yung mga sinungaling sa mga 10 utos ninyo, no? Ito pa, number 4. Huwag piling argabyado. Pagsingilan na, wow! Ang lakas sa magsalita.
You what?
Huwag daw piling argabyado. Eh, hindi pa nga due date, hindi pa nga takdang oras ng singilan. Eh, kung makatawag kayo, wagas. Di ba? At ano sabihin sa inyo, huwag din kayo masyadong abusado pag singilan na. Huwag kayo masyadong pangharas kapag singilan na. Pati contact na, hindi naman nire-reference, tinatawagan ninyo. Pagkatapos sabihin nyo, hindi argabyado. Hindi ba pang-argabyado rin yung pangungulit nyo sa ibang mga contact na hindi naman dapat tawagan? Di ba? Huwag feeling angel, yellow agent. Number 5, huwag mas matapang pa sa inutangan. Okay, tama naman. Ako kasi nakikipag-usap na maayos palagi kapag may naniningil sa akin. Eh, paano naranasan ko na mas matapang pa sa inutangan? Ako hindi nga ako matapang eh. Siya nga hinahamon ko na legal. Sila nga hinahamon ko na legal. Pag hinamon mo naman ng legal, sasabihin matapang na ba agad? Hindi. Ina-advise, binibigay lang namin sa inyo yung rights namin bilang isang borrower. Kahit na hindi nga kami nakautang sa inyo eh. Ang tatapang nyo, ang lalakas sa loob nyo mag-post kami, i-post kami sa social media, di ba? O, di ba? Para warlock yung face namin doon, naka-social media, tapos naka-hashtag yung mga kasama yung mga kaibigan, naka-tag, naka-mention, di ba? Nagko-comment pa nga kayo, tapos sabihin nyo kami matapang. Kapal ng mukha ninyo, mga OLA agent talaga kayo. Kayo pa may gana mag-post ng ganitong pangutang. Sige, kukontrahin ko lahat yan. Number 6, huwag baliwalain ang inutangan. Tama naman. Hindi man talaga namin binabalewala yung inutangan. Nagkakataon lang na ang dapat na utos sa inyo na hindi na, number 6 ito huwag baliwalain yung inutangan. Ito, kukontrahin ko. Number 6 naman ang akin. Hindi namin binabalewala ang inutangan. Nakikipag-usap naman kami na maayos kahit paano, pero kami yung binabalewala niyo sa pakiusap namin. Di ba? Kaya mga OLA agent ganun eh. Kahit na nakiusap na, pwede ba mag-adjust lang ng konti kasi minsan hindi sumasakto yung sahod nung petsa ng nakautang sa inyo. Kunwari, hindi pa yung mismo a-15. Nakiusap naman, eh, a-12 pa yung a-12 yung due date, pwedeng bayaran ba ng a-15? Ano ginagawa niyo? Ginugulo niyo na. Pati yung mga ibang contact reference. Pati yung mga sa mga Facebook friends, di ba? Ginugulo niyo na. Tapos sabihin niyo, huwag baliwala. Hindi yan binabaliwala. Nakikiusap kasi nga minsan kinakapos. At minsan hindi sumasakto doon sa mismong petsa ng sahod. Tapos sinisimulan niyo ng i-post at ipahiya.
Di ba? Ganun kayo eh. Ito, number 7. Gumawa ng paraan para makabayad. Yes! O, number 7, gumagawa kami ng paraan. Ang problema lang, pag gumagawa kami ng paraan, tinadagdagan nyo yung utang namin. Dinadagdagan nyo yung tubo. Pinapalaki nyo na pinapalaki hanggang sa umabot ng doble. O, di ba? Kaya paano namin gagawa ng paraan para makabayad kung kayo mismo ay gumagawa rin ng paraan para manlamang doon sa mga nangungutang sa inyo? Number 8, huwag pala desisyon kung kailan mo gusto magbayad. Eh di wow! Kaya nga meron tayong mga tinatawag na mga OLA agent ito ha. Hindi naman pwedeng hindi sabihin na walang kami magdedesisyon. Tama naman. Pero ito lang, nakikiusap naman kung pwedeng bayaran ng ganitong araw. Dahil nga, katulad na sinabi ko sa number 7, ay hindi agad sumasakto yung petsa ng araw ng sahod o maaaring meron nangyaring hindi maganda sa sitwasyon ng isang borrower. Kaya nakikiusap kung pwedeng bayaran ng ganitong araw. Nakikiusap nga eh. Ano yung salita nakikiusap? Kung maaari, mag-extend lang ng kaunti. Tapos sabihin nyo kami pala desisyon. Eh, kayo ka pala desisyon na bigla nyo lalakihan yung utang namin, kakapal ng mukha ninyo, di ba? O, kayo ka nagdedesisyon na ipopost kami sa social media kahit ayaw namin. Di ba? Number 9, matutong sumagot sa mga tawag at text. O, number 9, sasagutin ko rin yan. Marunong kami sumagot sa mga tawag at text. Ang problema lang, pag sinasagot kayo sa mga tawag, eh sumisigaw na agad kayo. Ay, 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 parang Armalite yung bunganga ng mga OLA agent. At kapag hindi nyo nagustuhan yung sagot ng isang borrower na gusto ng legal na usapan, sa legal settlement, sasabihin nyo, magbayad kayo doon sa online, hindi sa kung saan-saan. So, kayo nag-apply sa online apps, doon lang po kayo magbabayad. Huwag niyo po akong kulit, huwag niyo po akong pilitin magalit ako at kayo ay pababantaan ko ng kung ano-ano. Ganon, ganon yan, ganon. Ganun yung mga yan, kahit kausapin mo na matino ng tawag, tapos yung text na umaabot ng halos 100 text sa isang araw. Tapos minsan hating gabi tumatawag pa kayo. Tapos sasagutin namin, tulog na kami. Makaloko-loko. At ang last, number 10, magbayad ng kusa kung ayaw ma-post sa Facebook. Ito, may utos din ako sa inyo. Huwag kayong post ng post sa Facebook dahil kapag kayo na-post, ay, pag kami napo-post, okay sa inyo. Pero pag kayo napo-post sa mga OLA agent, bakit nagtatakip tuwalya kayo kapag nare-raid? Di ba? Kapal ng mukha ninyo manakot lagi, ano? Ito yung mga nakakatawang senaryo ng mga OLA agent na kung saan ang galing nilang manakot. Pero pagkadating sa hulihan dahil sa paglabag sa unfair debt collection practices, ayan, takip tuwalya. Ayaw nyo kasi karapatan nyo. Kasi nga, naiintindihan ko naman yung rights na hindi kayo dapat ipahiya rin. Dahil nga mga kamag-anak ninyo o mga kaibigan ninyo maaaring madamay sa mga ginagawa nyong kalokohan.
Eh sana huwag nyo rin gawin. Ika nga eh, don't do to others that you don't want to do unto you. Tama ba? Mali? Di ba? Ganun yun eh. Tapos ngayon, nagkakatuwala kayo. Nakatalikod kayo pag ini-interview. Kami nga, pinopost nyo kahit wala kami utang sa inyo. Kakapal ng mukha ninyo, mga OLA kayo. Di ba? Maghanap kayo ng ibang trabaho, yung mas matino kaysa sa ganong klase. Alam ko may mga OLA agent pa rin na mababait at matitinong tao dyan na napipilitan na magtrabaho dahil nga sa kailangan sa pera. Pero sana, bago nyo i-post yung 10 utos sa pangutang, ayusin nyo muna yung mga sarili ninyo. Tignan nyo muna sa salamin yung mga pagkatao ninyo. Lalo na mga abusado talaga dyan ng mga OLA agent. O, sana nakatulong tong video ito. Medyo magiging komedyante ako ng kaunti rito ngayon. At sana panoorin niyo pa rin ako. At patuloy na suportahan dito sa aking Jhonny THOR TV. Johnny Depp, Usapang Utang, Usapang OLA.